Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Mina Mina 2. Sabi niya, "Salam Ustad, tanong ko lang po, pwede po ba magpakulay ng buhok kahit hindi hina yung gamit? At katanggap-tanggap din po ba ang sala pag may kulay ang buhok? Sukran." Pwede po magpakulay ng buhok. Bagkus kapag ang buhok mo ay puti na, sunna po magpakulay ng buhok. Basta wag lang pong kulay itim. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinahintulutan niya sa atin na magpakulay ng buhok basta wag lang pong kulay itim. Lalo na pag puti na yung buhok mo. Kung hindi naman puti ang buhok mo, pwede ka magpakulay kahit anong kulay, wag lang kulay itim. Okay? Pangalawa, hindi masisira yung ulo mo pag nagpakulay ka ng buhok. Ibig sabihin, hindi malakas yung chemical, baka masira yung ulo mo. Pangatlo, yung kulay na hindi ka maihahalintulad sa mga non-Muslim o mga gawain ng mga hindi Muslim na itsura. Kaya walang problema magpakulay ng buhok. Basta wag lang pong kulay itim. Sabi nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ghayyiru hadha shayb wa jannibu as-sawad." Palitan ninyo yung puting buhok niyo ng ibang kulay at iwasan lang ninyo na ang kulay itim. So, kung nakapagkulay ka ng buhok, ay walang problema na magsala po at tanggap po ang ating sala. So, ulitin ko po, pwede magpakulay, wag lang kulay itim po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.